Tinatanggap ko ang hamon ng ating mga boss, itutuloy, palalawakin at ipaglalaban ang Daang Matuwid.
Buong puso nating tinatanggap sa araw na ito ang hamon na isulong ang tunay na pagbabago.
Inaalay ko ang aking sarili sa mas mataas na paninilbihan bilang inyong Pangulo.
Subukan at subukan ko pa rin ang lahat ng magagawa ko.
If God wants me to be there, I will arrive there.
Ako at ikaw sa dilim ng apa. Ako at ikaw minsang nagsimula. Ngayon kailangan lahat kasama, ako at ikaw at ang buong bansa. Bayan mo, ipatrol mo. Bayan mo, ipatrol mo.
Ano bang gagawin natin para maka two hundred doon? Hindi, iba na lang yung sa total mag e-election na naman. Ba't kaya hindi na lang natin isipin kung sino na lang yung iboboto natin para naman, para naman sa future natin din. Sa tingin nyo guys, hmm, sabi nila magaling daw mamuno si Duterte. Pero ang dami din nagsasabi na, yun nga, basagulero. May napatay na daw na magnanakaw. Tapos, brutal daw. Eh tapos madami daw babae, kaya ang dami din ayaw sa kanya. Ewan ko, ang gulo din eh. Masyado kasi nilang pinapersonal yung laban nila na kahit nga daw may malalang sakit si Duterte, kaya daw huwag iboto kasi daw mamamatay din daw. Yun naman sana. Pero ikaw, sa tingin mo, si Binay na lang kaya?
Ano pa kaya? Ay, si Binay, eh sabi nila, kurakot daw yun eh. Yung Tagaytay Highlands.
Ano?
Sabi nila, pagmamayari daw ni Binay. Tapos, sabi, laki daw siya sa hirap.
Sabi nga nila.
Tapos sinabi niya, ano, pinamanahan sila ng mga magulang niya. Oh, ano ba yun? Ikaw, Ella?
Grace Poe? Eh, wala naman yung background sa politika eh, di ba? Puro naman yung sinasabi niya, susunod siya sa yapak ng tatay niya. Gagawin niya, makikipagbarilan siya dito sa Pilipinas. Ano magagawa ni Grace Poe?
Yeah. Pero di ba, ba't kailangan pa nilang magtirahan sa personal? <laughs>
Walang tira!
Hindi, ganun lang. Hindi, pero bakit kailangan pa nilang atakihin yung personal na buhay ni, ng buhay na?
Ay,
<laughs> Hindi, pwede. Pwede na yun eh.
Game.
Parang lang may joke eh. Nakakaasar to. <laughs> Hindi, pero ba't kailangan pa nilang atakihin yung personal na buhay ng isang tao, di ba? Eh kung tumatakbo naman sila para sa ikabubuti ng bansa natin.
Mali ba natin?
Wala kaming pakialam.
<laughs> Hindi, pero di ba? Gumagawa sila ng ikakasira ng kalaban nila. Doon pa lang pinapakita na, na nila na unprofessional sila. Eh di ba dapat pag tumatakbo, kailangan walang lamangan? Di ba? Di ba?
Eh, naglalakad lang daw kasi sila.
<laughs> Ay, ganun ba yun? Corny mo.
Ay, ganun ba?
<laughs> Hindi, pero totoo naman talaga eh, di ba? Pwede naman natin iboto din si na Miriam Defensor, si Mar Roxas. Sino pa ba isa?
Duterte?
Hindi, yung isa na...
Lima lang sila.
Ay, sorry. Yun nga, yun. Pwede naman natin silang...
Amber.
Pwede naman natin silang iboto na hindi na natin kailangan siraan yung... Hindi na nila kailangan siraan yung isa't isa. Di ba? Masyado silang gaang.
Ako at ikaw sa dilim ng apa. Ako at ikaw minsang nagsimula.